Magandang araw mga kaibigan. Sa araw na ito, magpalit po tayo ng timing belt dahil mataas na po ang mileage nitong Grandia two thousand nine model. So wag na nating patagalin, umpisahan na natin. Una sa lahat, kailangan natin i-set ang mga timing dito sa crankshaft. So ikutin lang natin ang crankshaft para pagtapatin yung timing mark sa cylinder block at saka sa crankshaft pulley. So makikita po natin mga kaibigan, tignan nyo po. Dahan-dahan lang sa pag-ikot hanggang sa magtapat yo ang mga timing mark. O, ayan po mga kaibigan, tapat na po ang timing mark ng cylinder block at ang sa crankshaft pulley. So tignan nyo pong maigi. Mahalaga po ang timing mga kaibigan. At ngayon dito naman po tayo sa injection pump. Silipin po natin ang timing mark na kailangan magtapat din po sa cylinder block pati sa pulley ng injection pump. Yan po ang markings niyan mga kaibigan, magkatapat na. At ang pangatlo nating tignan, yung setting ng timing mark sa may camshaft. Silipin po natin ang timing mark ng camshaft sprocket pati dito sa may timing mark ng cylinder block. Kailangan po magtapat ng mabuti. So wag po tayong gagalaw sa timing belt kung hindi magkatapat ang mga timings para hindi po tayo magka-problema. At pag na-setting na po lahat ng timing, kalasin na po natin itong auto tensioner. May dalawang tornilyo na numero ten lamang. So ito ang una nating galawin sa pagtanggal. Ingatan po natin pagtanggal ang tornilyo na hindi po ma-loose thread. Pagtanggal ng auto tensioner, next naman po kalasin ang timing belt. At pagkatapos nakalas ang timing belt, ito naman po kasunod ang idler bearing ang tanggalin. Gumamit tayo ng number ten na Allen socket or L-type man ang gamitin nyo, pwede yung pangtanggal niyan sa bearing. At lagi nyo pong tandaan mga kaibigan na merong flat washer na nakapalaman sa tensioner bearing.
So bago natin ikabit ang mga bagong parts, i-compare nyo muna kung parehong-pareho dito sa auto tensioner. Tignan nyo maigi na hindi tayo magkamali sa pyesa. At ito rin sa idler bearing, yung tornilyo, ilipat mo lang dito sa bagong idler bearing, pati ang washer. Ang washer nakapalaman po dito sa loob ng idler bearing, ha. Huwag niyo pong kalimutan mga kaibigan. Importante po itong washer. So ngayon isalpak na po natin ang idler bearing na may tornilyo na Allen type. So kayo nang bahala kung anong tools gamitin nyo dyan. Next naman nating ikabit itong auto tensioner na dalawa lang ang tornilyo na numero ten. So ingatan po ang pagkabit. Katamtaman lang ang higpit nitong numero ten na tornilyo para hindi po malos thread. Tansyahin nyo po na lumalaban lang na paghigpit ng tornilyo, sapat na po yun. Huwag nyo pong sobrahan dahil madali pong malos thread ang tornilyo na yan. Okay na po yan. Katamtaman lang ang higpit. So, i-recheck nyo lang mabuti. So, kasunod naman po, ilagay natin yung bagong timing belt. So, ang pagkabit, unahin po dito sa ilalim sa may injection pump at doon sa camshaft. So, iupo pong mabuti ang timing belt. Kailangan makaupo ng mabuti para hindi po lumihis. Dahil pag lumihis, masisira ang timing belt. So, kapain nyo po ang mabuting tension. At kailangang lapat na lapat ang timing belt. Maganda ang pwesto. Dahil oras na magkamali tayo, sisirain po ang timing belt. Kailangan i-check mabuti. Pati dito sa ibabaw sa may camshaft sprocket. Check nyo mabuti, lalo na yung timing kung nagbago ba ang timing pagkakabit ng timing belt. So maayos naman.
At punta na tayo sa ilalim. Tanggalin na natin po yung pin na nakasukbit sa auto tensioner. Pag nahugot mo itong pin, kusa lang pong magtitensyon ang auto tensioner. At i-check nyo pong mabuti yung tension kung maluwag ba o mahigpit ba masyado yung tension. So kapag okay na, ikutin po natin ang crankshaft. Pakiramdaman natin na walang tutukod. Kailangan natin gawin ito mga kaibigan para safety tayo, para hindi po madisgrasya ang makina. So kailangan mo talagang ikutin para makita mo na walang tukod, at pangalawa, makikita mo nakasettings pa rin ang timing gaya dito sa, uh, dito sa pump at dito din sa crankshaft. So kung hindi man tapat, ikutin nyo pa ng mabuti hanggang sa tumapat ng maayos. Ayan, gaya nito sa crankshaft at saka sa injection pump. Yan, magkatapat na po lahat ng timing. So safe na po tayo dyan. Wala na po tayong alalahanin. So umandar na po ang makina mga kaibigan. Hindi ko muna tinakpan para obserbahan natin yung ikot ng timing belt, pati yung ikot ng tensioner. Mahalaga po, checkin natin mabuti. Ayan. Obserbahan nyo mabuti mga kaibigan bago nyo takpan. Kailangan sure box ang trabaho. Dahil oras na pumalpak ang trabaho, babasagin po ang makina pag nagkamali tayo. So, kailangan secure tayo mga kaibigan.
So sana nakatulong po sa inyo ang video na ito mga kaibigan. At uh, makisuyo po sa pag-subscribe sa aking channel. Hanggang sa muli po, maraming salamat sa inyong pagpanood. God bless po sa inyong lahat.